And good morning po sa ating lahat mga karosyal, mga kalangga. Ngayon po nandito na po tayo sa kubo at meron po tayong ayusin dito. Ito po mga pangbigay na bigas. Ayan oh. Ay, siya nga pala. Good morning po sa ating lahat, sa lahat po ng mga sumusuporta sa Rochelle Community. Good morning po sa inyong lahat at sa kay Roel of Malalag, kay Reychellemoralesvlogs, good morning. At huwag po natin kalimutan na suportahan. At syempre po, of course, pati ang Roboys Rogers, huwag po natin kalimutan na suportahan lagi ang pamilya po ni Kuya Awi. Ayan, maraming salamat po sa lahat. At ngayon, umaga na naman, araw po ng ating papiding sa mga Manibi, mga Manidi. So, ito po, meron po tayong mga bigas na dito at maya-maya lang po ay kukunin natin yung Jollibee doon po sa Daet. So, ngayon po mga kalangga, ayusin po natin itong gamit dito sa loob para magkasya po lahat, pati yung mga Jollibee. Ayan, maraming salamat po. Samahan niyo po kami sa lahat ng mga aming mga misyon. Ayan, sana po pag-ingatan po tayong lahat ni Lord. Ayan po. Ayan po ano. Good morning po. Umagang-umaga ngayon. <clears throat> Aayusin po natin itong mga bigas dito. Ayan. Para magkasya po yung Jollibee pack dito.
Ngayon po ano, wala pa yung mga kasama natin, kaya ito, ako na muna mag-aayos dito. Kasi po medyo maaga pa ngayon. Kailangan po maaga kami pupunta doon sa Manibi kasi medyo maulan po ano. Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga dyan, mga karosyel. Maraming salamat po sa inyong lahat ng mga sumusuporta. Ayan.
Ayan po, nandyan si Dodong. Ayun. Ayan na siya. Si Dodong. Nandito na po. Ay, nakabuta na siya. <laughs> Para siyang sundalo. Okay na yan. Okay na, kondisyon na siya.
Kondisyon na siya.
Para kang sundalo. <laughs>
Kaya nga, di ba? Yeah?
Oo.
<laughs>
Ayan, kailangan po ayusin natin ito ano dahil ang Jollibee packs po dito natin ilalagay. So wala pa yung mga kasama natin kaya ito. Mag-isa na muna tayo na inaayos itong mga gamit dito, itong mga bigas. Ito po mga bigas na ito, ito po yung ipamimigay natin sa mga Manidi. Ano, 50 sacks po ito. And bro.
Pwede na.
Pwede na yan dito ng Jollibee. Sarap matulog. Sarap mo po dito. Oh.
Diyan ako sakay mamaya.
Basta may kwan dito, napakasarap. Basta may upuan kasi dito, hindi ka makaupo na nakaganyan ka palagi. Dito. Ha.
Dapat yan, ang pag tumakbo, ang sandal mo talaga doon.
Oo. Ganda dito pag yung halimbawa, kuan, maganda dito lagyan ng kutson to. Pag nagtra-travel, sitting pretty ka dito. Hindi naman na yan magkukuan.
Wala. Wala yung mag-pick up ng ano.
Ha?
Jollibee. Oras na ngayon.
Ay, sino nakakondo?
May resibo man yun.
Ay, oo. Sige, pick upin na. Sino? Okay po, good morning po sa ating lahat at samahan niyo po kami. Pipick upin na po natin yung Jollibee Pack. Ayan, samahan niyo po ako. Bye-bye po.
Ayun po mga kalangga, mga karusyel, nandito po tayo sa diet para pick upin na po yung ating order ng mga Jollibee sa pan po.
Stickers. Tapos dyan po
Yan, siyempre po kami ngayon mga magkasama.
Saan kayo nagpagawa ng tarpaulin?
Ayun nga pala yung tarpaulin.
Kay doon sa pinagawa ni ano, paring Alex. Ano, ikabit ba 'yon?
Yan. Maaga po ang alis natin ngayon.
Yung tarpaulin?
Ayan, marami pong salamat sa lahat at samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan.
Ah.
Ay, marami pong salamat.
Kaso lang, hindi na pala yun. Hindi na pala yun, han.
So ayan po mga kalangga, napailan po natin ang Jollibee. So mamaya na po lang uli.
Okay. Ayan, nandito na po yung ating Jollibee. Wala na yung mga free taste natin? Wala? Go bro.
Okay, sir.
Ah. Doon ka na sa... So, ayan po mga karusyel, nakarating po tayo dito sa ating destination po. Sa kuta ng mga manidi. Ayan. Nandito na po tayo, nauna na tayo. At wala pa po dito sila Dodong, nauna po kami. Ayan. Ito po, may simbahan po sila dito. Laki ng simbahan nila dito po. Oh. Siyempre po, nandito si Amor. Sumama po mga si Amor. Ayan. Alam mo ba kung nasaan ka ngayon?
Hindi ko alam, nawawala na ata ako. <laughs> Nasaan ako? Nasaan? <laughs> Nawawala ako. Hinahanap ko yung magulang ko. <laughs>
Ayan po, awa man po, isang money din na... Dito ka ba nakatira?
Bago lang po ako ditong lipat. <laughs> Tinangay po ako.
Ayan. Mm-mm. So, okay po mga kalangga, mga karusyel. At abangan nyo na lang po natin mamaya yung i-upload po ni Dodong Ruel. And maraming salamat po. At
Isa ito na lang. Ang ganda ng pilik mata niya, Kuya Awi. Ang ganda ng pilik mata niya. Madali.
sige, sayaw, sayaw.
Bro, ako bro, marunong sumayaw bro. Tignan mo oh.
Ha?
Puti, hindi naman manid.
Ha?
Di ba? Paano ako sumayaw?
Ay, pag tayo, pag kung sino nagsayaw, siya ang magbibigay.
1,000 muna.
O sige na, sayaw.
1,000 muna. Saan bahay nila nun?
<laughs> Oh.
Iyawan po.
Malayo dito?
Sa nadaanan ninyo.
Ah, sayang.
So ayan po, oh, padating na yung ibang mga manidi. Ayan. Nagsisidatingan na po sila.
Gusto nila dito lagi.
Ayan. Ayan po, nagsisidatingan na sila. Ayan po mga karosel, ano, kung nakita nyo po itong isang ito po. Ayan, galing po siya sa bundok yan, isa pong bulag. Ayan, pero nakarating dito sa baba. Ayan. At tanungin po natin. Ayan po mga kalangga, tanungin po natin si tatay. Tay, kumusta po kayo, tay? Hindi po kayo nakakita?
Hindi.
Bulag po kayo?
Hmm.
Ay, paano po kayo nakababa dito? Galing kayo sa taas, di ba?
Ay, palagi na po kami.
Ah, sanay mo na po itong lakarin, itong galing doon sa taas, sa bundok.
Oo.
Oh, bakit po araw-araw kayo ditong bumababa?
Kalapit-lapit tayo.
Ah, opo. Ah, bakit po nandito kayo sa baba? Alam nyo po ba na mayroong papiding dito yung Rochelle team?
Ay, kanina lang nagsabi, kaninang alas 6 yata yun.
Oo. Opo. Ah, kanina lang po sinabihan kayo.
Hmm.
Anong oras po kayo umalis doon sa...
Ay, nandito lang po sa, ano, sa tribo ng
Ay, opo, narating ko yun at meron din pong mga putikan na dinadaanan, ano. Ayan po, mga...
talagang putikan.
Opo, putikan. Ayan ay. <laughs>
Makati na yung paa ko ng buto.
Opo, panay po ang ulan, ano. Ano po masasabi nyo dahil di ba yung ulan ngayon, nung isang taon po nandito kayo?
Naandito na po.
Ano po yung naramdaman ninyo nung isang taon at saka ngayong taon, itong taon?
Ay, ngayon po ay grabe ano, putik.
Grabe po ngayon, hindi tulad ng isang taon.
Ay, oh,
Ano pong pangalan nyo, Tay?
Robert,
Robert, meron po kayong asawa?
patay na yung asawa.
Ay, patay na po asawa nyo. Nasaan po yung may anak po kayo?
Tatlo.
Ay, may tatlo po kayo. Ano po yung edad, ilan na po yung edad ng anak ninyo?
Mga 25.
Ah, 25. Ibang ilang taon na po kayo ngayon?
Mga 50 na po.
Ah, 50 ka na po. 25 na yung edad. Ano po ang mga anak ninyo? Babae o lalaki?
Dalawang lalaki, isang babae.
Ah, yun. Ano, kumusta naman po yung hanap buhay ninyo dito?
Yung sila, nagbiyahe buhay.
Ay, ikaw po, nasa bahay ka lang po.
Ano rin.
Pag inaakit ako nila,
Naghahanap buhay ka rin po?
pag minsan, pag wala, wala.
Halimbawa po tayo, ano pong hanap buhay naman yung kaya niyong gawin?
Pagpalaw lang ng inyo,
Ay, nagpapalo po kayo ng nyog. Buti po meron naman dito kumukuha sa'yo. Magkano naman po yung araw mo kapag nagpalaw kayo?
may kaunti rin.
Magkano naman po?
Minsan 400.
Ay, 400 maghapon po yon. Ayun, okay na po yun tayo. Ano kisa naman sa nakakuan kayo. Na yung tatlo nyo pong anak, ano, may asawa na po?
Yung dalawa may anak na.
Ah, yung dalawa may anak na. Ibig niyo po sabihin, yung anak ninyo, tinutulungan naman kayo.
Minsan ay hindi.
Ay, paano po yung kadalasan yung pang-araw-araw na,
Yung ano, yung bunso,
ay, yung bunso po, ilan na po yung taon ilan taon na po yung bunso ninyo?
17.
Ah, 17 na, babae po, lalaki?
Lalaki.
Lalaki, wala pa pong asawa.
Wala.
Yung pong mga lalaki na dito na mga manidi po, ilang taon po sila bago mag-asawa?
Oo. <laughs> Oo, ko
Ah, depende po. Bakit po ikaw, ilang taon ka po nung nag-asawa kayo?
21.
Ah, 21 po kayo. So, ibig niyo po sabihin, yung anak niyo 17 pa lang, makakatulong pa po sa iyo. Anong trabaho po ng anak mo?
Nagkukupra.
Ah, nagkukuprahan po. Ano, nagpapaaraw din po siya? Mabuti naman po araw-araw may pasok siya.
Ngayon walang pasok at nagtimbang sila ng kopra.
Ay, opo. Sa araw-araw po tay, minsan po palagi naman po kayong merong pagkain.
<laughs> Mayroon. Mayroon naman. Kahit kaunti.
Opo, halimbawa po wala kayong trabaho, walang trabaho yung anak mo, ikaw wala ka rin trabaho. Paano po yung kuwan po ninyo, yung pang-araw-araw ninyong pagkain?
Wala.
Wala po. Nagtitiis talaga kayo. Ayun, kaya mahirap po tayo. Ano nga po ang pangalan nyo?
Robert.
Robert. Mahirap po ano dahil sa kuwan ninyo. Yung pong asawa, yung anak ninyo na may asawa na, tinutulungan din po ba kayo?
Oo.
Tumutulong din po. O kahit na pangkain po ano? O, kasi ikaw po araw-araw ka bang kuwan, naghahanap din ng trabaho o hindi po? Paano po halimbawa gusto mo magtrabaho, gusto magpatrabaho, pinupuntahan ka po sa bahay mo?
Pag sila ay nagpunta sa akin, ay Di ako nagtatanggi para magkakaroon naman ng ano.
Ayun. Ibig nyo po sabihin tayo, pinupuntahan ka rin naman po. Ano, ayan na. Sana po ano, tulungan naman po kayo. At sa ngayon po, nandito ka po sa papiding ng Rochelle Team. Ano po, sana po ano, makakuha ka po ng, at sigurado po meron kayong bigas. Nasaan po yung mga anak mo ngayon?
No, andito na yung manugang ko, yung anak ko na andun.
Ah, nandito na po. Ay, nandun. Bakit po hindi pumunta dito?
Nagdidingding ng kanyang ano, batukan, bahay.
Ng bahay? Sana po pumunta muna dito pagkatapos na kasi meron po ipamimigay ano.
Ewan ko yung anak kong bunso at tulog kanina pag-alis ko ay
Ay nararamdaman, paano nyo po nararamdaman yung kuwan ninyo, yung siyempre hindi kayo nakakakita. Paano nyo po na nararamdaman na tulog pa yung anak nyo?
ginigising ko ay
Ah, <laughs> ginigising.
ewan ko paano.
Kaya pala, pakiramdam lang po.
No,
Bakit po magkatabi lang ba kayo ng bahay?
hindi isa ang ano namin.
Ay, isa lang po yung bahay ninyo? Ah, sama-sama. Ay, kaya,
Hindi, yung bukod yung isa, yung panganay.
bukod po. Ibig niyo po sabihin, yung sa pagkain po, halos sabay-sabay ko yung kumakain.
Kaming dalawa,
Kayong dalawa po ng, ay, ibig po sabihin yung anak niyo na may asawa na, hiwalay naman po yung pagkain.
yung bunso.
Ayun. Paano po halimbawa wala kayong pagkain, sila may pagkain? <laughs>
<laughs>
Binibigyan naman po kayo.
So, yeah.
Meron po akong tanong tay. Simulat sa pulbo ba talagang bulag na kayo?
Di, yung 2010 lang ito nangyari sa akin.
Po?
2010.
Ah, 2010 na lang po nang nangyari sa iyo ang ganyan. Bakit po, ano pong nangyari sa iyo?
Nung nagkukupra kami doon sa Quezon, doon ako nangyari.
Oh. Po?
Nagkukupra kami sa Quezon.
Oh, ano pong nangyari?
Na, yung gayang ba kalapat na kawain baga,
Po.
biglang nagayaan yung ano ko, mata ko.
Ay.
Parang nagpula yung mata.
Opo.
Yun ang sinimulan.
Tapos po hindi po kayo nagpa-check up?
Doon muna ako sa albularyo at may galaw daw ay.
Ay. Eh, sabi mo po isa lang mata yung tinama pero dalawang mata yung hindi nyo nakakakita ngayon? Yung isang mata po, ano naman po nang nangyari?
Sabay na yan, nabulag.
Ah, sabay po. Pero isang mata lang yung tinamaan? Ay, bakit ganun?
So nung hindi na po kayo nakita, ano po yung pakiramdam nyo? Hindi kayo nalungkot o kasi hindi na kayo nakakita?
Nag-iyak na ako.
Umiyak ka po. Mm. Noong nabulag po kayo, may asawa na po kayo nung time na yon?
Buhay pa yung asawa ko noon.
May asawa na po kayo? Mm.
Malaki na pati yung mga anak ko.
Ay, opo. Mm. Ah, ganun po. O sige po tay, ano, at welcome po dito sa papiding mamaya.
Oo.
Maraming salamat po tay. Ayan. Bibigyan ko po kayo ng pamasko.
<laughs> Nakakahiya po.
Eh, hindi po.
Sa ngayon po ano, wala po tayong cash ngayon, pasensya na po dito sa maibibigay ko.
Tay, kunin, hindi nyo po alam kung magkano ang hawak mo.
Oo.
Ay, o sige po. At tulong ko lang po, kaunting tulong lang po. Marami pong salamat tay. Opo. Ano po masasabi mo?
Ay maraming salamat po sa inyo. Kahit kaunti ay nakapag bigay ng tulong sa ganito sa akin.
Sandali po. Parang naawa sa iyo, naawa ko sa iyo. Dagdagan ko pa. Ito pa po. Oh.
Okay. Wala pong salamat.
Masaya po ba kayo?
Ayo.
Hmm. O sige po, at mamaya po magkita po tayo. Ano po?
Oo.
O sige ma. Ako po pala si Mario. Ano po? O sige po, marami po salamat.
Oo.
Okay, bye-bye. Ano pa tay? Meron ka ng bigas? Meron ka ng bigas?
Na, meron.
Nabigyan na kita ng pera kanina.
Oo.
Masaya na po ba kayo?
Opo.
Masaya na kayo. Di pa, paano po uwi na kayo?
Oo, pauwi.
Kaya mo na po yung mag-isang umuwi?
Ay, kaya-kaya po na.
Kaya po alam nyo na yung dadaanan ninyo. Ano nga yung pangalan nyo, tay? Ano nga yung pangalan nyo?
Robert.
Robert, ayan po mga karusel, mga kalangga, si Tatay Robert, ayan, nakakuha na po siya.
Makisuyo ako sa'yo. Dali.
Wala na, dating pa
Ikaw, ikaw.
Ayan.
lang po yan.
Mamaya, eh, bigyan natin. Halika kami, picture lang, picture lang.
Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Dali lang, ate ko.
O, sige po, Tay. Marami pong salamat. Ayan po, nakakuha na po siya ng bigas, mga kalangga. Ayan. Ayan. Sige po. Kaya mo na po. O, sige, may bababa, may pababa. May pababa ba yun? Ayan. <clears throat> Ayan po.
Ayan po, oh. Kung nakikita nyo po ano, grabe oh. Pauwi na po siya, sa kalawang bundok pa siya pauwi. Ayan.
Kalbe!
Ayan, ikalawang bundok pa po ang uwi niya. At yun, tawang-tawa po siya dahil tuwa siya dahil meron na siya nakuha sa tatlong anak niya po.
Tawang-tawa.
At yun nga.
Puro panganay. Ay ano.
Okay, thank you po. Maraming salamat sa lahat.